Okay. Wait a minute, mukhang maliwanag yata yung kailangan natin ng filter. Okay, I'm gonna use a filter for now. Malinaw ba? Mukhang madilim pa yata. Madilim pa. Kailangan natin ang taasan yung ano. one thousand two hundred. Yan. Okay, title, What to Do in Your twenties as a Filipino. Tagalogin ko na lang para ano, para madaling maintindihan. But anyways, I can speak three languages. Okay. So, i-comment nyo na kung anong gusto nyo i-comment dyan sa accent ko, but bahala kayo. Kung pinapanood mo itong video na ito, it's either nasa, nasa, twin, nasa, nasa twenties ka pataas. Okay, ginawa ko talaga to para specific sa mga ganong edad. Kasi this year, this is my last year in my twenties. So, thirty na ako next year. Magbibigay lang ako ng three advice, guys, kung anong gusto nyo, anong dapat nyo gawin sa twenties nyo, guys, para magiging ahead kayo sa mga kaedad nyo. Which is, ako talaga, na-experience ko talaga. So, by the way, uh, PiTa Des from Northern Ireland, uh, tubong Southern Leyte, Bisaya, and then grade six lang natapos. Pero nandito sa Northern Ireland ngayon, sumasahod ng, sige, sabihin ko na, uh, one hundred fifty thousand per month. <laughs> Hindi pa bawas yung bahay doon. So, babawas ba- bahay pa, insurance pa ng sasakyan. So, siguro makakanito ako ng mga ano, kung hindi ako palagala, mga one hundred thousand, pwede na siguro yun. Which is panggabi ako, so medyo yung sahod ko is nasa mga one seventy, one sixty thousand, ganun. Yun yung sahod ko. Trabaho ko dito, guys, is mekaniko. And I'm gonna give three advices kung nasa mga twenty pataas ka ngayon, tapos hindi mo alam kung anong ginagawa mo sa buhay, hindi mo alam kung anong plano mo sa buhay ngayon, pues panoorin mo to kasi para sa'yo talaga to. Mababago buhay mo dito. Okay, number one. Ito guys, number one ha. Maghanap ka ng skills guys na kahit saang company ka lilipat, madadala mo. For example, ako, nagmekaniko ako kasi nung nalaman ko talaga na dalawang skills talaga yung in demand abroad. Welder and mekaniko. Kasi ang daming sasakyan sa ibang bansa. So, welder kasi masakit sa mata. Sabi ko, ah, mekaniko yung kukunin ko para ano, chill-chill lang. Which is, Okay din kasi yung mekaniko guys, kailangan mo talaga ng four years guys. Pero eighteen years old, wala na ako sa, oh, twelve years old pa nga lang, wala na ako sa amin eh. Umalis na ako eh, nasa Manila na ako nagtatrabaho eh. So, ang ginawa ko, meron kasi akong kaibigan na kakatrabaho ko na nag-aral siya ng automotive for, alam mo yung ano lang, yung, yung kada, kada linggo lang. So, habang nag-aral siya kada linggo, nagtatrabaho din siya Lunes to Saturday. Tapos nag-aaral siya ng Sunday. Automotive yung kinuha niya. Sabi ko, okay, mag-aral din ako niyan. So, nag-aral ako. fifteen days lang! Graduate na. <laughs> Meaning fifteen, fifteen na linggo, graduate na ako. And then, pagka-graduate ko nun, pinurso ko talaga siya guys. Tapos, nag-ano ako, nag-O J T ako. Tapos, ang sahod ko lang noon, one fifty. And then, after nung one fifty na yon, pagkatapos ko mag-O J T, nag-apply ako ng isang truck company. And then, na-hire ako. And then, after five months doon, nakaku-, uh, nakakuha ko ng experience. Nag-apply ulit ako sa isang bus company. Na-hire ulit ako. And then, na-regular ako doon for two years. And then, <laughs> yung pinag-aralan ko lang, <laughs> fifteen days. So, yun yung unang tip guys. Maghanap kayo ng ano, maghanap talaga kayo ng isang skills na, ma-, na talagang madadala nyo kahit sa isang, sa isang company to another na madadala nyo ba. Yun yung number one tip ko talaga. Na talagang para maging ahid kayo sa mga kaedad nyo talaga. Pangalawa guys, ito yung ito yung pinaka-importante din talaga guys. Na piliin nyo talaga yung mga magiging kaibigan nyo. Kasi ako ha, nung nagtatrabaho na ako dun sa bus company na sinasabi ko na kanina, yung mga katrabaho ko kasi palagi dun, yung mga sinasamahan ko, hindi ako nagsasama dun sa mga ano, yung mga kaedad ko na medyo puro inom lang yung ano, inaatupag. Yung mga sinasamahan ko, yung may mga asawa na. Tapos yung may mga asawa na kasi, yung mindset talaga nila, pang pamilya na talaga eh. Tapos alam mo yung every, alam mo, pag natatapos na yung trabaho namin, ang pinag-uusapan agad nila, paano kumuha ng passport, paano gumawa ng resume, saan mag-apply, anong agency hiring ngayon. Ganon, <laughs> ganon yung ano nila, ganon yung mindset nila ba? Sabi ko, tapos ako naman doon, parang nakangangalaw, walang alam sa buhay, walang plano sa buhay. Nakikinig-kinig lang ako sa kanila. Tapos hanggang sa tinanong ko, paano pala kumuha ng passport? Ah, patay, nung nakakuha ng passport, ah, wala na, tuloy-tuloy na. Pangalawa guys, piliin nyo talaga yung magiging kaibigan nyo guys. Kasi yun yung mag-i-influence sa inyo guys. Maniwala kayo sa akin. Pangatlo, ito talaga yung pinaka-importante sa lahat. Kaya hinuli ko to. Kailangan nyo talaga magkaroon ng relationship with kay Jesus, kay Lord. Kasi kahit anong sipag nyo pa, kahit anong, anong, kahit sino pa yung influence nyo, pag wala talaga si Lord sa buhay nyo, wala, wala, walang mangyayari sa buhay nyo. Ako guys, aminin ko talaga, grade six lang natapos ko, pero nandito ako ngayon sa Northern Ireland, nagtatrabaho, talagang nakita ko yung buhay ko na talagang blessed talaga ni Lord. And beating, ah, talagang I'm so thankful to kay Lord talaga na talagang nandito ako. Blessed niyo yung buhay ko. At ikaw na nanonood, bahala ka sa buhay mo. Basta para sa akin talaga, ito yung mga naging naging mga napagdaanan ko ba na talagang, hindi naman siguro sa pagkukumpara, no, pero kung titingnan ko talaga yung mga buhay ng mga classmate ko dati, tapos ako ngayon, hindi naman sa pagmamayabang, but ayaw ko talaga din magyabang. Talagang, talagang blessed talaga ako ni Lord. Talagang I'm so thankful siguro sa prayers siguro din ng nanay ko kasi napaka-prayerful ng nanay ko eh. Shout out, Nay, kung napapanood mo, <laughs> mapapanood mo to, Nay. Guys, have relationship with God, guys, kasi si Lord talaga yung magbe-bless sa inyo. Kahit anong gawin nyo pa sa buhay nyo, kung wala si Lord sa buhay nyo, baha, wala, walang mangyayari sa buhay nyo talaga. Kasi i-direct ka ni Lord sa mga blessings. Yun yun ah. Yun yung tatlong tips ko talaga sa inyo. So kung napapanood mo to, bahala ka na kung anong gawin mo sa mensahe na to. Basta ako, binigay ko na, ginawa ko na yung part ko, shinare ko na yung dapat kong i-share. And then, bandang huli, I'm gonna share a verse to you guys na talagang, talagang tumatak talaga sa isip ko talaga nung nabasa ko to. Naalala niyo yung nine eleven, di ba yung attack sa ano, attack sa U S, nine eleven? Well, memorize niyo lang yung number na yon and then go to the Old Testament, Book of Ecclesiastes nine eleven, chapter nine verse eleven. Ang sabi talaga doon, diretsuhin ko na. The race is not to the swift. Meaning, yung karera daw, takbuhan, hindi lang daw para sa mga mabibilis. Nor the battle to the strong. Hindi daw yung, yung away para lang daw sa mga malalakas. Nor yet bread to the wise. Hindi, pagkain lang daw kung sa mga matalino, hindi, <laughs> iwan ko kung na, na translate talaga ng maayos. Nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skills, but time and chance happen to them all. Alam nyo guys, may, may quote talaga ako na narinig talaga na nabasa talaga na ang sabi doon, preparation meets opportunity. Meaning, kapag i-prepare mo na yung sarili mo ngayon, kapag dumating yung opportunity, boom! That's it. So, yun yun. Yun yung mensahe ko sa inyo. So, kung may mga tanong man kayo, kung may comment kayo dyan, i-comment nyo na. Pero kung ako talagang tatanungin, guys, gawin nyo tong tatlo na to. Bahala na kayo kung anong gawin nyo sa mensahe na to. Pero ako talaga, talagang ito yung ginawa ko sa buhay ko. Kaya nandito ako kung nasan ako ngayon. And then kay Lord, talagang, and then kay nanay, kung napapanood mo to, Nay, shout out sa'yo. <laughs> Alam mo talagang pinagpipray mo ako palagi. So, guys, thank